Habang nagtitingin-tingin ako ng newsfeed ko sa Facebook ko, may dumaang video sa newsfeed ko na mga reaction video ng mga sikat na vloggers. Ito ay about sa interview ni Ninong Ry sa Capinpin Brothers. Samahan niyo akong panoorin ang video clip na ito at makiki-reaction video na rin ako dahil natawag nito ang aking atensyon at sana'y may mapulot kayong kaunti sa mga isi-share ko sa reaction video kong ito. Halina at sama-sama nating panoorin yung video sinasabi ko. Ito ay galing sa vlog ni Ninong Ry at ang kanyang ini-interview dito ay ang mga Capinpin Brothers. So halina at panoorin natin. Ito yung video.
Naghahanap po parati ko ng saya. Kasi Ninong, hindi ako naniniwala na hindi masaya ang mga walang pera. Hindi ako naniniwala, Ninong, nun.
So yan.
Nanini oh, oh, agree ako dyan.
Opo.
Pero sige, explain mo.
Kasi Ninong, sobrang saya namin kahit nung wala pa kaming pera nun.
Mm-hmm.
Naglalaro kami ng baraha, walang pusta.
Mm.
Nag...
Kung sino lang, kung sino matatalo, siya po yung magluluto.
Opo.
Midnight snack, midnight snack.
Ah, tama.
Hindi rin ako naniniwala, Ninong, na malungkot ang mga walang pagkain. Kami nun, Ninong, ang pagkain namin, asin, kanin, mantika ng baboy,
Ano? Kasin kanin.
May toyo.
tsaka toyo, ibabahog lang sa kanin, lalamutakin, pwede na.
Pero masaya kayo.
Sobrang saya naman, Ninong. May meron kaming tatlong pansit canton. Titipirin namin yun kung sino manalo sa sugal, sino magluluto. Napakasimple, Ninong, ng buhay. Nasa iyo na lang kung paano mo pasasayahin yung sarili mo. Kaya hindi ako, Ninong, naniniwala na sa lahat ng pagiging masaya ay may kapalit na pera, ganyan. Nasa tao po yun.
So guys, sa panonood ko sa video ito, napaisip din talaga ako na kaya-kaya nating maging masaya yung sinasabi niya. Kaya, kaya-kaya din nating maging masaya kahit kapos tayo sa pera or wala tayong pera. Kaya din kaya nating maging masaya kung uh, araw-araw na lang yun, yun din ang kinakain natin. Halimbawa, araw-araw ha, halos lagi na lang ganon na tuyo or uh, uh, asin, mantika ng baboy, laging yun na lang, araw-araw ang kinakain. Kaya-kaya yung sinasabi niyang ganon. Uh, <laughs> kasi yung kanyang kwento dati noon, uh, noon pa yon. Parang yung kanyang kwento noon. Masaya sila. Siguro dahil mga bata pa sila noon, wala silang iniintinding, ini, iniisip, wala silang iniintindi. Uh, naglalaro lang sila ng baraha, yun lang, maghapon, nauubos ang kanilang panahon, siguro. At nagkakatuwaan or hahanap, tatambay, ganun siguro. Hindi ko, hindi ko alam ang naging buhay nila. Siguro sa mga single, madali. Madaling maging masaya kahit uh, kinakapos. Sa mga katulad naman naming pamilyado, nagiging masaya din naman kami pagka kinakapos sa pera. Pero hindi masarap ang pakiramdam na laging walang pera. Uh, siguro yung ibang parte, ibang membro ng pamilya uh, nakukontento dahil uh, may nagpo-provide sa kanila. Pero once na ikaw yung gumagawa ng paraan sa pamilya mo, once na ikaw na yung may hawak ng responsibilidad sa pamilya mo, uh, hindi masarap sa pakiramdam yung alam mong wala kang pera sa bangko. Hindi rin masarap sa pakiramdam na hindi mo alam kung anong ipapakain mo sa pamilya mo kinabukasan at sa mga susunod pang araw. Yun yung isang gusto kong i-react sa bidyong ito. Dahil ang sinasabi ni Sir Geybin noon daw, nung sila ay hindi ko alam kung anong year yan, kung may access na ba sila sa internet or bata pa sila or uh, ang nagpo-provide pa ba sa kanila ng pagkain nila is or ng kanilang mga kailangan is yung kanyang mga mga magulang pa. Kasi kung ganoon, talagang hindi mo mararamdaman ang lungkot ng wala kang pera kung may nagpo-provide sa yung iba. Hindi mo mararamdaman yung hirap kung may nagpo-provide sa iyo. Kung may mga magulang kang nagpo-provide sa iyo, hindi mo mararamdaman yung hirap. Ang mararamdaman mo ay saya dahil ang mga magulang ay ang gustong iparamdam sa kanyang pamilya ay kasiyahan. Pero once na ikaw na ang humahawak ng responsibilidad at ikaw na nagpapatakbo sa pamilya mo, hindi, hindi ganun kasarap sa pakiramdam ang, ang alam mong wala kang pera at hindi mo alam kung saan ka kukuha ng pera. Hindi masarap. Hindi rin masarap sa pakiramdam na ma, uh, uh, kahit siguro isang linggo lang na laging mantika ng baboy ang pang-ulam mo, or ano yung sinabi niya pang pang-ulam, pansit canton, araw-araw pansit canton. Minsan nag-uulam din kami ng pansit canton pagka nagigipit o kaya kung itlog pagka nagigipit. Pero once na nagpaulam ako sa mga anak ko ng ganon, uh, hindi ganon kasarap sa pakiramdam. Hindi, wa, at parang nakakapangliit, lalong-lalo na sa asawa mo na parang wala kang magawa. Parang hindi, bakit hindi mo kayang ibigay yung, kay, yung nakikita nila sa Facebook or sa social media kung nakaka-access man sila sa social media. Dahil matagal na kasi itong mm, comment na ito eh, matagal na itong itong mga ganitong statement na nakikita ko sa Facebook dahil matagal na itong itinatak sa atin ng T V, ng, sa panonood ng T V, matagal na natin na sa mga teleserye, matag, matagal na itong naitatak sa isip natin na di bali ng hindi mayaman, basta masaya. Pero sa panahon ngayon, napakahirap maging masaya kung wala kang pera. Ang kasiyahan pagka walang pera, ang kakontentuhan pag wala kang pera, ay panandalian lamang. At Mas ma, mas mas mag-i-enjoy ka kung kung kaya mong ibigay sa pamilya mo ang nais mong ibigay sa kanila. At mas mag, mas makukontento ka sa buhay pagka alam mong okay yung pamilya mo, may maibili ka ng may, yung gusto nilang kainin na ipakain mo. Mas okay na pakiramdam yon, mas masarap na pakiramdam yon. Yun ang ang masasabi ko sa video ito. So guys, uh, sana hindi kayo nainip sa video kong ito at maraming maraming salamat sa inyong panunood. At hindi ko sinasabing mali yung sinabi ni Sir Geybin. Hindi ko sinasabing mali siya sa kanyang uh, mga sinabi dahil siguro nga meron naman ngang tao na nakukontento na kung anong meron siya. Pero uh, ang sinasabi ko lang, sa panahon ngayon, uh, napakahirap makontento, napakahirap maging masaya kung hikahos ka sa pera, kung araw-araw na lang ganun, ganun na lang lagi ang kinakain mo, tapos makikita mo pa sa Facebook yung iba ay sagana-sagana. O, di ba parang uh, siguro ikaw sa sarili mo, kaya mo sa sarili mo. Pero yung, yung mga pamilya mo, halimbawa may asawa ka, may anak ka, uh, dadating at dadating ang isang araw dyan na magtatanong yan sa iyo na bakit yung mga kaibigan nila, bakit yung mga kaklase nila, bakit yung, yung mga kasamahan nila, uh, may mga ganong opportunity. Bakit uh, sila kung sakali mang kayo ay wala, walang pera o walang makain, uh, bakit kayo ay walang gan- ganun kagandang opportunity. Kaya guys, para sa akin bilang panghuli, uh, mas okay pa rin sa akin na uh, madami kang pera, uh, kaya mong ibili ang mga anak mo ng mga bagay na gugustuhin nila. Mas okay sa akin yon. Mas, mas, ma, mas mapapasaya, para sa akin, mas mapapasaya ko ang pamilya ko kung uh, magtatagumpay ako sa mga ginagawa ko. At sana kayo din, magsumikap kayo ng magsumikap. Uh, hindi lang yung sipag sa pagtatrabaho ang kailangan nyong gawin. Kailangan nyo magsumikap na matuto lagi ng mga bagay na dapat nyong matutunan para uh, mas mapaganda nyo pa ang inyong buhay. Uh, hindi lang yan sipag. Siyempre kailangan sipag, pero kung dadagdagan nyo lagi ng ang isa pa, ang isa pa palang gusto kong iwanan sa inyo ay, di ba laging sinasabi ni Ernie Baron nung mga bata tayo, knowledge is power. Pero ang natutunan kong Dito sa buhay nito na nais kong iwanan sa inyo ay ang knowledge daw ay hindi power kung ito ay knowledge pa lang. Kailangan mong i-apply in action para maging ito ay power. So, hanggang dito na lang guys at maraming salamat muli sa panonood. Hanggang sa mga susunod na video. Thank you.